Nakikita nyo gaho, iring palaisdaan din ay naku, napakaraming paros niyan and samahan nyo nga kaming manguha ng paros ngayong araw. Pagkalaki nga ng timbang dala nitong aking hipag and tingnan nyo, nakakita nga kami dito ng bulaklak na sobrang ganda. Ito nga yung lotus. Ay shit, mag-umpisa na nga ni ho kami manguha at baka kami abutin ng siyam-siyam dini. Pagkababa nga ng hipag ko, mayroon na agad siya nakita at ito nga yung sign na meron talagang paros dito. Ayan, maliit nga lang yung nakuha niya pero naku, napakarami ng paros dito and malalaki talaga. Habang nagse-set up nga ako ng cellphone ko dito sa tabi ay bumaba na rin nga yung pamangkin namin kasama at yan na, bababa na rin ako kasi baka maubusan nila ako ng paros. Kakababa ko nga lang at hindi pa ako nakakalayo ay may nakuha na nga agad akong isa. Ayan, tingnan niyo naman, malaki na nga siya. Madali nga lang kung manguha ng paros, kakapakapain mo lang yung puti. Dini nga ako sa amin sa probinsya ay hindi ka talaga mawawala ng ulam kapag masipag ka maghanap ng ulam. Katulad nga ngayon, namamaros kami so libre na yung ulam namin and minsan nga nanunulya, nanunuso pa kami. Sa susunod nga isasama ko kayo sa aming panunulya at panunuso. Napakadaming ang paros na nakuha namin ng pamangkin ko and yung sa hipag ko nga is nandun sa puting timba. Tingnan niyo naman to nakuha kong paro, sobrang laki niya and ang hinayang nga ako kasi patay na siya. Maliligo na nga kami kasi sobrang dami talagang putik ng katawan namin and lilinisin na rin namin yung mga paros na nakuha namin para pasukahin. Yun nga lang ho muna for today's mini vlog.